Hello guys, papasok na kami sa trabaho at ito, papakita ko sa inyo ngayon ang aking halaman dyan sa baba. Meron akong tanim pero mamamatay na siya. Hindi ko kasi naasikaso. Linas.
Tama na.
Tingnan mo guys, papakita ko po sa inyo. May tanim kasi ako dito pero hindi ko siya masyadong nadidiligan. Kaya medyo natutuyo na siya. Tingnan mo siya ha, sandali. Wait. Tingnan niyo siya oh. Natutuyo na. Hindi ko kasi siya nadidiligan masyado. Ito pa. Meron pa rin dito. Ayan oh. Tuyong-tuyo na siya. Kawawa naman. Pero pag meron time na ako, eh, lagi ko na siya didiligan. Sandali lang naman niya mabuhay na agad siya. May mga halaman din dito pero hindi sa akin yan. Tingnan mo guys. Masisigla nila, no? Didiligan kasi yan. Ako, hindi ako nakakapagdilig. Tingnan mo siya, oh. Tuyong-tuyo na. Mm. Pero ito hindi pa masyado. Tingnan mo. Nakakaawa naman siya. <laughs> Hindi ko nadidiligan. Pero, ayan mga halaman. Mahilig kasi ako magtanim-tanim ng halaman. Kaso dito nga lang masyadong mainit. Kaya madali siyang matuyo. Tingnan niyo siya. Grabe. Hello guys, tingnan niyo yung mga halaman. Natutuyo na rin siya. Oh, hindi ko kasi nadidiligan. Ganda, di ba?